Personal na inikot ni Pikit Mayor Mohairin Sultan Kasi ang mga outpost at mga barangay sa bayan, partikular na ang Barangay Ladingan at Barangay Ginatilan, upang ipaalala sa mga opisyal ng lugar at mga Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT ang kanilang mahalagang papel sa usaping peace and order. Layunin nito na masiguro ang kahandaan ng mga nabanggit, lalo na sa pagtugon sa anumang insidente na may kaugnayan sa seguridad, partikular sa mga itinuturing na critical areas. Mainam anya na nasisiguro ang seguridad ng isang lugar na siyang magbibigay ng kumpiyansa sa mga residente at sa sigla ng negosyo. Kasama nito sa pagbisita at inspeksyon ang pamunuan ng Pikit Municipal Police Station at 40th Infantry Battalion ng Philippine Army, RMFB 12, mga Sangguniang Bayan members at mga barangay officials. Nabatid na isang ustadz ang tinambangan at pinatay sa Barangay Ladingan nitong nakaraang araw habang sakay ng kanyang motorsiklo nang pauwi na ito sa Barangay Manaulanan, Tugunan Special Geographic Area o SGA BARMM. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.